Good morning! Papunta na ako ngayon ng school. Tapos, ang alam ko ngayon ang gagawin namin is film viewing. Kaya yun, ah, na-excite ako kung ano yung ipapapanood sa aming movie ng prof. Kasi, naintriga ako kasi sabi niya, ah, ano yun, may patayan, tapos may konting S P G. Kaya hindi ko alam kung ano yung <laughs> ipapapanood niya sa aming movie. Ayan, nakauwi na ako. Grabeng init. At saka, hatching ako ng hatching kanina na nasa library. Kasi nagre-research kami para doon sa English. Ayun, hatching ako ng hatching. Tapos naluluha ako. Tapos sinisipon. Ayun, ang problema ko. <laughs> Mainit naman, pero sinisipon ako. Weird, diba? Ayun lang. Tapos, magbibihis lang ako. Tapos, magliligpit ng mga pin-, tiniklop niya o kasi na damit ko. Tapos, tulog muna. Pahinga muna. <laughs> Ayan, gising na ako. Ano, sinisipon pa din ako, kaya medyo nagluluha pa rin yung mata ko. Pero yun, medyo mas okay kaysa sa kanina. And kakain na kami ng dinner. Ito yung dinner. Um, chicken, Korean chicken barbecue flavor. Tapos, um, salad, pipino salad na may Thousand Island dressing. Tapos, ito yung gawa ni Otosan, yung katulad kagabi. And konting wine na ito yung bote niya.
Wine. Mm. Galing sa Kamagaya.
Um, Japanese pear wine ang nababasa ko. Galing daw ng Kamagaya City.
Chiba.
Ayan.
Mm.
This delicious wine is made from selected Japanese pears harvested in Kamagaya City.
Mm.
Ayan. Kain tayo! Mag-good night na ako sa to sa tulog na. <laughs> Grabe, namula agad siya dun sa ininom kanina. So, ayun. Uh, bukas na lang ulit. O, yung sa wine na ininom kanina.
ten percent.
Yun. ten percent yung alcohol content. So, ayun. <laughs> Ah, mag-edit na ako, tapos mag-upload. Habang nag-upload, nag-loading ng video na papanoorin namin ni Okasan. Tapos, mag-aral. <laughs> Yun. Yun lang. Good night. Bukas na lang ulit. Bye! Good morning! <laughs> Uh, medyo, na-excite ako. Medyo mahaba yung tulog ko ngayon, kaya energetic. <laughs> Ayun, so kakain na ako ng aking almusal as usual. Tinapay, tea, at saka ano to? Twist yung palaman. Ayan. Kagabi, pinanood ko yung video ni Kuya Harlem, the zero nine Harlem. <laughs> Ayun. Ah, yung Ansabe Whisper Challenge, ganyan na video ni Lani, girlfriend niya, yun. Ang cute-cute ng girlfriend niya, kamukha ni Joyce Ching. Yung, yung angulo doon sa video na yun, yun, parang si Joyce Ching. Ayun lang. Tapos nakakatuwa kasi nabanggit niya ako ulit doon sa video niya. Dati doon sa una, yung how do people react when I'm vlogging, vlog, when I'm vlogging in public, parang ganun yung title. Tapos, yun, binanggit niya ako doon. Tapos, yung sa isang video, yung sa Whisper Challenge na video na title, nabanggit niya <laughs> ulit ako. Kaya, thank you po, Kuya Harlem, the zero nine Harlem. <laughs> Ayun lang. So, kain tayo. Tapos na akong kumain at saka maghugas ng plato. So, aalisin ko na ito. <laughs> Tignan nyo, sa sobrang wala akong magawa, di ba may nail polish yan dati, tapos yan, binakbak ko. Di ba hindi na kailangan ng acetone? Ito na lang. Ito lang yung natira pati sa kabila. Yan. Kaya, yun. Yun yung balak ko. Alisin ko na siya ngayon. Tapos, para mamaya o kaya bukas, uh, pwede ulit ulit siyang mapalitan ng bago naman. Kasi, sinusulit ko eh habang, ano, habang bakasyon. Kasi, pag normal sem, ano, bawal ako mag-nail polish kasi, yun nga sa cooking. Kaya yun. Tanggal muna ako. So, tapos na akong maligo. Ang gagawin ko naman ngayon ay maghihiwa-hiwa ng ingredients ng aming lunch. Itong uh, patatas, kamatis, sibuyas, at bawang, um, corned beef. Yan. So, yan. Hiwain ko muna siya.
Ayan, naubusan ako ng memory sa vlogging cam. So, ito ulit Pentax yung gamit ko. And ito yung finished product na aking nilutong corned beef. Yan, corned beef. Tapos, meron din kami ditong pineapple slice. Yan, kain tayo. Yan, gising na ako and nagluto daw sa otosan nung ito. Zen Zai? Huh? Tama po? Ayun. Ito siya. Ah, mochi. Yung tapos may matamis. Ito, ito na yung mga beans na matamis. Sweet red beans. Tapos itong malagkit na mochi. Yan. Yan, kain tayo. Yan, kakain na kami ng dinner. Nagsalamin ako kasi kanina yung left na mata ko. <laughs> Ang sakit ng paligid niya na naman. Dati kanan, ngayon kaliwa. So, yun. Nagsalamin ako para medyo umokay-okay. So, yun. Ito yung dinner namin. Ah, Sarangani Bay na tinapang bangus.
Sarangani
Tama po ba? Ayun. Tapos, boneless.
Boneless.
Ito. Tapos, ito yung gawa pa rin ni Otosan. Tapos, toyo. So, lagyan nito. Yan. Kain tayo. Mag-good night na ako. Tapos na ako sa lahat ng dapat kong gawin. Tapos, yun lang. Nanonood lang kami ni Okasan. Tapos, niloloading ko na yung papanoorin namin mamaya. Tapos, ah, parang yun lang. Tapos, magbabasa-basa ulit. Ganyan. Normal. <laughs> Ayun lang. Good night. Bukas na lang ulit. Bye! Graduation ngayon ng dalawang college or tatlong college. Kaya, di ba, may clip ako nun.